Okay. Ngayon ay Sunday. Araw ng fishing. <laughs> Tawid na ito. Dito kami sa may ano, ilalim ng tulay ng ano, sa may waterfront market. Kanina pa kami dito umaga, alas sais ng umaga. Ngayon anong oras na ba? Alas onse na yata. Mag alas dose na. Ang huli pa lang namin, dalawang kat, dalawang pusit, dalawang cuttlefish. Tsaka isang bisugo na maliit. Masyadong matumal. Inubos na lang inubos yung hipon eh. Tali natin yan. Ayan. Tali muna. Zero na naman yata. Maalog-alog to kanina. Baka meron. Uy. Wala ay ba yun? Uy, meron nga. Yan oh, kita ba? <laughs> Bagya na nakaisa. Putergis na yan. Kaya at least hindi zero. Pwede na yan. Ay, wala naman mahuli. Si Jomel nakahuli dalawang pusit. Cuttlefish. Dalawa. <laughs> Ako isang bisugo. Putergis. <laughs> Lugi pa sa hipon, no? Lugi pa sa pain. Ang pain ko hipon. Tapos ang huli, bisugong <laughs> liit-liit. <laughs> Talagang buhay. Buhay angler. No. Aw, sakit. Sabit. Clumsy.
Okay na, tama na yan, lima.